Una siyang sumikat bilang isang komedyante at TV host. Pero alam niyo bang naging lead vocalist din siya ng isang banda noong dekada 90? Ngayon, bukod sa showbiz commitments, abala siya sa pagiging events organizer ng mga weddings at corporate events. Ngayong gabi, silipin natin ang makulay na buhay ni Marizel Placido na mas kilala natin bilang si Tuesday Vargas.
Isa sa mga pinagkakaabalahan ni Tuesday sa labas ng showbiz ang kanyang itinayong negosyo, ang events company na WTV o Weddings by Tuesday Vargas. Year daw talaga niya ngayon ang pagiging events organizer.
Gaano ba ako ka-hands-on? Yung kulang na lang ako na yung magtanim ng bulaklak na nilalagay sa centerpiece, yung ganong level. Tapos kung kinakailangan umakyat ng kisame, ginagawa ko na rin yan. May mga ano kasi instances na imbis na mag-away kami ng staff o kaya mapagalitan ko sila about yung quality of work. Di ba may kasabihan nga, if you want it done right, do it yourself.
Si Miss Tuesday ay mataas yung hype niya eh, parate sa mga bagay at buong-buo yung puso niya for every event. So, kahit papaano yun, na-imbibe namin na sa team yung energy, tapos yung passion.
5 taon na raw ang WTV at halos lahat ng klase ng okasyon na handle na nila.
Lahat ng social events. So, social events meaning, yan, yung mga gatherings, wedding, debut, birthday, christening, lahat na pasabugan, bivouac, camping, ribbon cutting, Christmas party, reunion. Yun nga, libing na lang po yung hindi namin pinapatulan, pero malapit na po. Konting tulak na lang, baka pati yun patulan ko na rin. Ay, nandiyan pala kayo. <laughs> Makalipas ang 10 oras, ready na tayo. Taxi!
Singer, komedyante, TV host, events organizer. Tila kulang ang mga araw sa isang linggo sa dami ng mga pinagkakaabalahan ni Tuesday. Komedyante mula pagkabata, komedyante hanggang sa pagtanda, na mag-iiwan sa atin ng tunay na ngiti at saya. Pero sa hindi maubos-ubos niyang passion at galing, hindi malayong marami pa siyang mga pangarap na kayang abutin.
Anong aral ng tunay na buhay ni Tuesday Vargas?
Maraming part ng buhay ko na akala ko hindi ko na siya matatalunan. Akala ko ito na yung dulo. Tapos wala na, patiwakal na yung susunod. Hanggat humihinga ka pa rin, hanggat meron ka pa rin oras na ginigising ka pa rin ng universe na, oy, laban tayo, laban. Yung libro ng buhay mo, dapat sulat ka lang ng sulat.